Tayo guys ng simpleng tanghalian. Ampalaya, onion, garlic. Ilalagay natin ang ikan mackerel. Para maiba naman, di ba? Ayan. Hiwain ko muna, hiwain. Ready ng ating lulutuin. Yan ang ating ingredients. Oh. Simple lang yan. Ito na yung ating ikan mackerel. Mackerel. Paminta. Diyos mio, marimar. Unahin ang onion kasi matagal ito maluto eh. Kaysa garlic. Madali siyang, I mean, hindi siya madaling mag-golden. Saka natin lagay ang ating garlic. And then, paminta. Lagyan na natin ng asin. Ganyan ako magluto para mahalo na doon sa mga ingredients. Lalasa na yan. Pag maghiwa kayo guys ng ano, para matanggal yung pait, huwag na kayong maglagay-lagay na kung ano-ano pa. Pagkatapos nyong hatiin, hugasan nyo ulit. Pero huwag nyo na lang ibabad na sa tubig para hindi matanggal ang katas ng ampalaya. Sa sekreto ko, yun yun. Para hindi maging mapait ang ampalaya. At hindi ako naglalagay ng tubig.
Ayan. Hindi ako naglalagay. Saka natin ilagay ang ating Ayan guys, ang ating mackerel. Ayan. May sarili na siyang sauce. Dagdagan na lang natin ng kaunting stock. Para siyempre lumasa. Ayan. Sa pagluluto ng gulay, take note, huwag overcook para hindi mawala ang nutrients ng ating gulay. Any kind of vegetables, huwag overcook. Ayan, nakita na natin. Nag-iba na ang kulay ng ating ampalaya. Nag-translucent na siya. So, tikman ko muna. Kaya na. I-off na natin. O, di ba? Mabilisan lang yan, guys. Pero, masarap na. Kain na na. Bye. Salamat sa inyong panonood.